For today's video, ayan, shooting mga kolokoy. Oy, kapos tayo dyan. Oh, twenty, ano yan, twenty lang yan?
Tapos lagi ang tira.
Ba, twenty.
Tapos lagi ang tira. Patay. Ay, sala din eh.
Oh, ay paano? Kabig.
Josh, may sayad ka, Josh.
Ang magkalaban po si ano, ano
Sino?
Joshua.
Jo.
Si Joshua. Hindi, yung palayaw.
Kano T V.
Si Kano T V. Tapos sino?
Si
O, tama, ano ka?
Si Patastas T V. Puro may mga T V po yan.
Sala. O, kapos, kaya.
<laughs>
Kapos na, laban. Pahirapan lang yung laban niya eh.
Mabilisan, ma mabilisan laban na po yan. Medyo mahirap po kasi makashoot kasi kita niyo naman oh, side na side yan oh.
Sige.
Ang hirap oh. Ito, malakas mambuli ito oh.
Pambato ng ibig kamo yan, kapos.
Hmm, oh, kapos na naman.
Pambato ng ibig kamo.
Oh, patamain na lang ito eh.
Sala din. O, sala din.
Hmm.
Sala din ha.
Sablay din.
Dali ka na ngayon. Tapos ka dyan. Tama yan. Yari ka ngayon.
Jo, dito ka magtira kaunti, Jo.
Pag hindi tumama sa rin yan, tapos na.
Kahit dito banda. Lampas din naman siya eh.
Tapos mo lang. Tapos mo lang. Masaya na. Tapos mo. Ah, talo! Yan! Teka na, kapitan. Huli ka ngayon. Ngayon, tapos na ngayon. Laban na. Madali ka ngayon.
Ah, ano masabi? Natalo mo?
Wala.
Wala.
Talo na yan ngayon. Lagas na yan. Kwarta na.
Ah! <laughs> Kapos!
Tabla lang.
<laughs> Mga kabawi!
Tapos din. O, tabla. Ah, tabla. Tabla.
Oy!
Butasin pare. Tabla, tabla, tabla. Laban.
Butasin na yan.
Tarang kita laban.
Match na match po ang laban.
Lugi naman ako, tapak. Ay, ay, walang bilo yan. Kasapatos lang eh.
Hubo dapat.
Ah, oh, tumama. Tapos ka dyan, yun. Huwag tumama sa rin yan. Masaya na tumama. Kakabig ng kwarenta. Putik mo. Bang! Tumama. Ay, siya. Tumama. Tabla ta. Putik mo.
Final line ha. Maglalaro na tayo. Oy!
Bang! Tastas ka na dyan!
Oh!
Wala ka na panahon!
Ay, ayos na!
Usa ko daw! Tastas ka na dyan! Yari ka dyan!
Tas, tas, tas ka na dyan!
Yari ka na ngayon! Nakabutas na! Tapos ka na dyan! Tapos ka na dyan! Tara!
Oy! Ay ano, tas, tas na!
Dalwa sunod! Yan! Pag hindi tumama sa rin yan! Yan! Pag hindi tumama sa rin yan! Shooter! Muti mo! Tabla ka lamang. Binigyan mo pagkakataon, shoot na ito ngayon. Ay, kwarta! Kung artayahan. Tapos na laban mo. Sala mo! Shoot! Ah.
Oh! Oy! Kantuan!
Sabi nga.
Ganun lang eh.
Pwede sa tas tas. Sabi din ako, tabla rin ako.
Okay, okay. Panalo si Joe. forty pesos.
Oh.